The Mandate twenty twenty-five. Sa nalalapit na halalan, kami ang inyong magiging kasangga sa pagtutok at pagbabantay sa bawat hakbang ng twenty twenty-five midterm elections. Buong puwersa ng Brigada News Team mula Luzon, Visayas hanggang Mindanao. Kami handang maghatid ng impormasyon, balita at updates mula sa pagbobotohan hanggang sa bilangan. Tayo'y nakaantabay. Maririnig ang mga tunay na kwento, mga pangyayaring detalyado. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Dahil sa bawat halalan, ang inyong boses ay may kapangyarihan.
Live mula dito sa Maynila.
F M Cebu.
Sa General Santos City.
Sa Lebak, Sultan Kudarat.
Cotabato City.
Trento, Agusan del Sur.
The Music and News
Authority. The Mandate twenty twenty-five, The Brigada Midterm Election Special Coverage. Magsisimula na ang ating paglalakbay tungo sa mas makulay na kinabukasan. Abangan! Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, ganap ng alas dose ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Mga pulis na nakahuli sa road rage suspect sa Antipolo binigyang pagkilala ng P N P.
Ang D F A tiniyak ang tulong sa pamilya ng mga Pilipinong nawawala sa lindol sa Myanmar.
Pagpataw naman kabrigada ng maximum suggested retail price sa bawang inaaral na rin ng D A.
Oil price hike, buena manong sasalubong sa mga motorista ngayong Abril.
Ang pamahalaan naman ng Pilipinas umaasang mapagbibigyan at mapalaya rin ang labing siyam ng mga Pilipinong inaresto sa Qatar dahil sa unauthorized March twenty-eight protest.
At libo-libong Muslim sabay-sabay nagdasal at ginunitang opisyal na pagtatapos ng Ramadan ngayong Eid'l Fitr.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon na Lunes, Kabrigada, March thirty-one, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, idinaos ang mga sabayang pagdasal sa iba't ibang bahagi ho ng bansa ngayong araw para sa Eid'l Fitr. Ito kasi ang hudyat o marka para sa pagtatapos ng isang buwang pag-aayuno sa panahon ng buwan ng ba o buwan ng banal na Ramadan. Sa Quirino Grandstand, sinabi ng Manila Police District, aabot sa humigit kumulang sampung libo ang bilang ng mga kapatid ng mga Muslim ang dumagsa at nakiisa para dito. Samantala, nagpaabot na rin ng mensahe si Pangulong Bongbong Marcos para sa Eid'l Fitr. Anya, ang paggunita nito ay hindi lamang isang religious observance, kundi isang patunay sa ating desire for shared humanity, pagpapalakas sa banda ng pamilya at pagkakaibigan at maging sa ating kapwa.
Idiniin pa ng Pangulo na ang kahalagahan ng Ramadan ay paghihikayat sa mga Pilipino na tumulong sa mga nangangailangan.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, patuloy naman ang pag-aksyon ng pamahalaan upang mahanap ang ilang mga Pinoy na napaulat na nawawala matapos ang pagtama ng seven point seven magnitude na lindol sa Myanmar. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay D F A Undersecretary Eduardo De Vega, sinabi nitong nakausap na nila ang pamilya ng apat na Pilipinong nawawala. Nakahanda rin umano silang magbigay ng tulong pinansyal at pagpapauwi sa mga biktima kung kinakailangan.
Handa kami magbigay ng financial assistance kung kailangan. Tsaka siyempre, yung kunyari, magpapa-uwi na yung mga kababayan natin doon.
Mm.
O kaya, di kaya, well, sana hindi, no? Yung shipment of remains.
Mm.
Eh, sana nila umabot doon. Eh, eh, tutulong kami.
Sa ngayon, mga kabrigada, pahirapan ang posibleng pagpapauwi sa ating mga kababayan dahil hindi pa nag-ooperate ang mga paliparan doon. Samantala sa mga Pilipinong may mga kamag-anak po sa Myanmar na nais humiling ng update sa embassy, narito po ang kanilang hotline, nine five nine nine eight, five two one, zero nine nine one.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, walong pulis na rumisponde sa road rage suspect sa Antipolo, pinarangalan ni P N P Chief Marbil. Brigada Kat Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinilala ni P N P Chief General Rommel Francisco Marbil ang natatanging galing ng mga pulis sa Antipolo na mabilis na rumesponde sa road rage kahapon. Ngayong araw, personal na nagtungo si Marbil sa Antipolo Police Station para gawaran ng parangal ang mga pulis na humabol at umaresto sa sospek na sangkot sa pamamaril. Walong mga pulis ang binigyan ng medalya ng kagalingan. Ito ay sina Police Lieutenant Orlando Santos Halmasco, Police Chief Master Sergeant Ranel de los Santos Cruz, Police Corporal Cavin John Rubiavea, Jovan Acosta Bendaño at Nino Cipriano Chavez at mga patrolman na sina Raylan Rivares de Chavez, Michael Keith Lalican Pangaliban at John Mark Backley Manahan. Nabatida sa nangyaring road rage kahapon sa Marcos Highway na sakop ng Barangay San Jose, apat ang nasugatan kung saan isa dito ang kritikal. Sa ngayon, nakakulong ng sospek at nakatakdang sampahan ng reklamong multiple frustrated murder at paglabag sa election gun ban. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, maling impresyon sa social media ukol sa krimen, nakakababa umano ng moral ng mga pulis. Brigada Haji Kaaminyo, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si House Assistant Majority Leader Jil Bongalon na nagkakaroon na ng pangamba ang publiko sa maling impormasyon na ipinakakalat sa social media. Ito sa kabila ng iniulat ng Philippine National Police na bumaba ang bilang ng krimen sa bansa na naitala sa twenty-six point seven six percent, partikular na ang focus crimes. Ayon kay Bongalon, ang mga pagbabago ay nasasapawan ng viral posts sa social media na madalas ay kulang umano sa konteksto o hindi totoo at nagpapalaganap ng takot at pag-aalala. Marami anya nagbabahagi ng videos o kwento na nangyari sa ibang bansa ngunit ipinakakalat na sa Pilipinas naganap kahit na hindi tugma sa tunay na sitwasyon. Suportado rin ni Bongalon ang panawagan ni P N P Chief General Rommel Francisco Marbil sa mga mamamahayag at online users na iulat ang krimen ng may patas na pagtingin at wastong nilalaman kasabay ng pag-iwas sa pagpapalala ng insidente na maaaring magdulot ng maling impresyon. Nagbabala ang kongresista na ang fake news ay hindi lamang nakakasira sa tiwala ng publiko kundi pati sa moral ng mga pulis. Dahil dito, umapila si Bongalon ng mas matibay na media literacy lalo na sa mga kabataan upang matulungan ang mga Pilipino na matukoy ang pinagkakatiwalaang impormasyon mula sa mga viral na disinformation. Hirit naman ito sa mga miyembro ng media, magbalita ng may tamang konteksto, wasto at balanse, hindi lamang para makatawag pansin. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaaminyo ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala kabrigada, ang D F A naman umaasang mapapalaya na ang labing siyam na mga Pinoy na inaresto sa bansang Qatar. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Posibleng mapalaya ang mga Pilipinong naaresto sa Qatar dahil sa unauthorized na pagpoprotesta. Ito ang sinabi ni Department of Foreign Affairs o D F A Undersecretary Eduardo De Vega kasunod ng pagkakahold ng ilang Pinoy sa lugar dahil sa ikinasang kilos protesta noong March twenty-eight. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay De Vega, sinabi nitong palagay niya ay may tsansang mapalaya ang mga ito. Sa kabila niya na kalakip umano nito ay ang ilang mga babala.
Uh, anong nangyari, eh, kanila harmless kasi hindi naman sila nanggugulo. Mm. Alam mo yung mga rally na eh, dala lang mga placard, mga ganyan, eh, marcha lang. Wala, wala silang balak na manggulo. Mm. So, tingin ko may chance ha, napapalayan sila ng Qatar.
Sa huli, ipinaalala muli ni De Vega sa mga Pinoy sa ibang bansa na huwag nang ulitin ang ganitong gawain.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, Senador iginiit na maituturing na geopolitical issue ang naging pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala si Senador Robin Padilla na hindi local politics ang naging sanhi ng pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at ikalaunay pagpapadala sa kanya sa The Hague, Netherlands. Ani Padilla, para sa kanya isang geopolitical issue ito, lalo na't wala namang jurisdiksyon ng International Criminal Court sa Pilipinas. Dagdag pa niya, naniniwala siya na gumagana rin ang korte ng bansa kung kaya't walang dahilan para i-turn over ang dating Pangulo sa I C C. Maaalala sa naging preliminary report ng komite ni Senadora Imee Marcos ay iginiit niya na walang obligasyon ang bansa sa I C C na ibigay si Duterte. Maliban pa nga roon ay meron din naman ng naging paglabag sa karapatan ng dating Pangulo, tulad na nga lang ng hindi pagpayag ng otoridad na mabisita siya ng kanyang immediate family, partikular na ni Vice President Sara Duterte. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, pinaku- o pinakiusapan naman ni Senador Christopher Bong Go ang mga overseas Filipino workers sa nakaraang virtual celebration ng kaarawan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na patuloy na ipagdasal ang dating Pangulo. Ito ay para mapanatili ang malakas na kalusugan, kaligtasan at kalayaan ng dating presidente. Matandaang matapos umuwi galing Hong Kong si dating Pangulong Duterte ay inaresto siya ng otoridad at di kalauna ipinadala sa The Hague, Netherlands para harapin ang International Criminal Court.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, nagharap na rin sina Transportation Secretary Vince Dizon at si Manibela Chairperson Mar Valbuena. Ito ay para sa kanilang dialogo hinggil sa mga usapin sa Public Transportation Modernization Program o P T M P. Maalalang na in-extend ng Manibela ang kanilang tigil pasada nung nakarang linggo, hindi o dahil hindi kaagad sila nakapag-usap ng transportation officials. Kaugnay nito mga kabrigada, opisyal na ring binuo ni Dizon ang isang special committee na siyang magre-review sa P T M P. Pangunahing trabaho nito ay ang pagtukoy sa mga problema at issue sa P T M P, pagkakaroon ng konsultasyon sa mga stakeholders at pag-evaluate sa kasalukuyang estado ng programa.
Isa sa mga magiging miyembro ng task force ay ang panibagong talagang chairperson ng Office of the Transportation Cooperative na si Mon Ilagan, dating broadcaster at dating mayor ng Cainta, Rizal.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ang Department of Agriculture naman mga kabrigada, posibleng ipatupad na rin ang M S R P sa imported na bawang. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinag-aaralan na rin ngayon ng Department of Agriculture ang posibilidad na magpatupad ng maximum suggested retail price sa imported na bawang sa mga palengke. Sa market monitoring ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel sa Mega Q-Mart sa Quezon City, naglalaro sa one hundred fifty hanggang one hundred sixty pesos ang presyo ng imported na bawang na dapat ay nasa one hundred hanggang one hundred ten pesos lamang. Ayon kay Laurel, ninety-five percent ng mga bawang na ibinebenta sa mga palengke ay imported at five percent lamang ang locally produced. Inaalam na ng kagawaran kung bakit mataas ang presyo ng bawang at magkakaroon din sila ng pagpupulong sa mga importers. Samantala, sa kabila ng mataas na presyo ng bawang sa Mega Q-Mart, na-monitor naman ng D A na sumusunod sa itinakdang M S R P ang bentahan ng baboy at bigas. Marami sa mga retailers na nagbibenta ng pigi at kasim na nasa three hundred fifty pesos ang kada kilo habang nasa three hundred eighty pesos ang kilo ng liempo. Ang bigas naman, nasa forty-five pesos na lamang ang bentahan kada kilo. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, taas presyo na naman ang magiging paggalaw sa mga produktong petrolyo bukas. Sa abiso mga kabrigada, oil price hike ang sasambulat sa mga motorista sa unang araw ng Abril. May itataas na one peso and forty centavos sa kada litro ng gasolina. one peso and twenty centavos naman sa aumento sa kada litro ng diesel at one peso and twenty centavos rin ang dagdag sa kada litro ng kerosene. Ito na ang ikalawang linggong sunod na oil price hike. Muli namang lumobo ang presyo sa world market dahil sa muling pagtaas ng tensyon sa Middle East.
Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, nakamonitor ang PAGASA sa low pressure area sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Huling namataan ito sa layong tatlong daan at sampung kilometro kanluran ng Pag-asa Island.
At dahil po dito, maulap ang kalangitan na may kasamang kalat-kalat na pag-ulan sa bahagi po naman ng Palawan. North, uh, northeasterly wind flow naman ang nararamdaman sa Batanes kaya maaring makaranas ng mahihinang pag-ulan. Maliban dyan, kabrigada, ay may tsansa din ng pag-ulan sa malaking bahagi po naman ng bansa, partikular sa Eastern Visayas, Bicol Region, Zamboanga Peninsula, Quezon, Dinagat Island at Surigao del Norte, kaya asahan ang maulap na papawirin na may kasamang pag-ulan.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Brigada Balita Nationwide.
Sa atin namang health news, mga kabrigada, ano nga ba ang benefits ng dragon fruit sa mga buntis? Ang dragon fruit, mga kabrigada, isa pong masustansyang prutas na mayaman sa vitamin C, iron at fiber, nakapaki-pakinabang sa mga buntis. Tinutulungan nitong palakasin ang immune system, maiwasan ang anemia at mapabuti ang panunaw. Da, bukod dito mga kabrigada, may anti-inflammatory properties ito na makakatulong sa kalusugan ng balat at sa pag-iwas sa mga stretch marks. Pero huwag kakalimutan na napakahalaga pa rin ng regular na pagpapakonsulta sa inyong mga doktor bago, habang at pagkatapos ng inyong panganganak. Isa po yung paalala mula sa Mom's Love E S one Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now with Mom's Love E S one Capsule.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, masakit para sa pamilya kung namatayan ng isa. Paano na lamang kaya kung dalawa ang mawala sa isang iglap lamang? Itong malaking pagsubok ng pamilyang Tangpos matapos mawala ng buhay si Jennifer Tangpos sa gilid ng kalsada sa Cebu City kung saan kasama sa namatay ang kanyang dinadalang sanggol na pitong buwan pa lamang dahil po sa panganganak. Malaking suliranin mga kabrigada ng kanyang pamilya ang pag-aayos ng kanilang burol dahil kapos sa buhay at nakatira lamang sa sidewalk. Si Jennifer po ay labing o labing isang anak na pawang mga batang palaboy-laboy lang sa kalsada. Dahil po sa kanilang kalagayan, hindi ito pinabayaan at tinulungan ng Brigada Group, lalo na ng ninety point seven Brigada News F M Cebu na nanguna sa pagsasagawa ng brigadahan para sa mga tagapakinig, partners, donors at ng Cebu City L G U. Dahil lang po sa inisyatibong ito mga kabrigada, umabot sa eighty-four thousand four hundred fifty ang nalikom na pera para kay Nanay Jennifer at sa kanyang anak na agad ibinigay sa kanyang pamilya para sa kanilang mga pangangailangan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taos-pusong nagpapasalamat sa patuloy po ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News F M, maraming salamat, Kabrigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.